Isa pong pinagpalang araw po sa bawat isa, mga kapatid. Samahan niyo po ako, meron lang po akong i-share na about sa Biblia. Ang sabi po sa salita ng Diyos na 1 John 4 verse 8, ang sabi niya po doon ay, ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Tunay nga po na napatunayan ng Diyos ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang pag-ibig nung siya po ay pinako sa krus ng Kalbaryo bilang tubusin niya po ang ating mga kasalanan sa dito sa balat ng lupa o sa buong daigdig. Tunay nga po na sa mga lahat ng bagay na ating ginagawa, mapa sa tao o mapa sa Diyos, mga kapatid, kailangan talaga ng una ang pag-ibig sa bawat isa. Tunay nga po na ang pag-ibig ay siyang simbolo ng pagmamahal, isa siyang simbolo ng bilang isang servant. Ang pag-ibig ay siyang nagsisimbolo ng paglilingkod sa Diyos at paglilingkod sa tao. Sapagkat tunay nga po na sabi niya nga, ang Diyos ay pag-ibig. So hindi po tayo pwedeng maglingkod sa lahat ng bagay, lalo na sa ating Diyos. Never po tayong pwedeng maglingkod sa Diyos kung wala tayong pag-ibig. Na sinabi niya na kung hindi tayo umiibig ay hindi tayo kumikilala sa Diyos. So nauuna yung pag-ibig. So lahat ng bagay na paglilingkod, lahat ng bagay na pag-iirap, so dapat nandun yung pag-ibig sa ating Diyos. Unang-una sa lahat, pag-ibig sa ating Panginoong Jesucristo. Bunga na lamang kapag iniibig natin ang Diyos, marunong tayong umibig sa kanyang mga kagustuhan na nais sa ating buhay. Ang pag-ibig na yon, doon nagsisimula yung pagkakaroon ng pag-ibig sa kapwa. Doon nagkakaroon ng pag-ibig sa bawat tao na ating nakakasama sa araw-araw. Ito'y bunga na lamang dahil sa ating pag-ibig sa ating Diyos.